Tanan, flex ko na akong tanim na lakatan. Unti-unti na silang umuusbong. Ayan. Dito lang to sa gilid ng kalsada at nagkakaroon na nga siya ng saha. Yung isa ay nagkasakit at kinuha ko nga dahil nagka-alcoholes. Papunta doon. Check ko dito kasi may tanim ang mais doon sa kabila. Baka mamaya may mga kambing. Double check ko. Yung aking ano sitaw ay natibas na or nalugnas na. Ini, tinanggal ko na dahil nagtanim ako ng bago. Ayan. Bago na naman siya. Punta tayo doon. Kahapon, naugta si Gagang kay sinakyan to ng mga aso. Pinulaan niya kay sinakyan ng mga aso. Ayan, lagyan ng trapal. Ayan, ito ang lakatan. Check nga natin dito. Ayan. Ayan, tanim ng mais. Baka mamaya may mga kambing. Ayan. Bagong tanim yan nila. Mama. Sabi Gagang. Ayan. Punta po yun doon. Ito, latundan po ito. Dami rin po rin bunga akong talong, oh. Maliit na variety yan. Ayan. Tiningnan ko kasi kahapon maraming kinainan dyan. Kaya tiningnan ko dito ngayon. Kasi busy sila sa paglihindi, paglilinis doon sa mataas na mais. Oh, ang dami pang damo. Kaya hindi masyadong mabantayan. Minsan may maligaw na mga kambing. Makakainan talaga. Kawawa talaga yung tanim. Ayan. Ito yung okra. Pinulungan ko na, pero yung ganitong saha ay namumunga pa rin at itong ginagamit kong gamot at pampa lower cholesterol. Ayan. And then, ayan. Ang pipino ko ay hindi talaga magsilbi dahil hindi siya angkop sa lupa at hindi siya nakabunga ng maayos, sayang lang. Ayan po, maliit lang bunga. Next time sa bahay na lang ako magtatanim. Ayan yung ano, talong. Prinuning ko na yung talong.
Ito dito, i-sucker pruning na lang ito. Itong, itong dito. Ayan, sa sucker pruning. Ito, pakita ko sa inyo paano mag-sucker. Mag-pruning ng sucker. Ayan, ito. Ayan, kukunin to. Ayan. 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 Kukunin lahat yan. Hanggang dito sa may letter Y dito. Hanggang dyan ang pag-pruning para maraming bunga. Tapos itong kuan, kukunin to. Mga nagbitay na dahon. Ayan. Ayan. Yan ang pag-pruning ng talong. Mayroon pang isa. Ayan. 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 Malinis na. Yun, maliit pa. Sunod na mga panahon na lang. And that's for today's video. Thank you for watching.